Mga kapaksiw, dito kami sa aming maliit na tindahan sa may Lungos, Black Furnishings Covered Court. Ayan ang mga kasama ko. Ayan, no, nagkikwentuhan. Ako naman, nandito naka number four. Para kahit paano, ma-feel mo man lang na nakapagpahinga ka. Rest time ngayon is uh, mag four o'clock na. Hindi pa kami umuwi. Marami pa kaming ulam mga kapaksiw. Ayan ang ulam ko. Oh. Man- Mayroon na ngang nakaharang na payong kasi mainit na yung area ko. Kaya yan, ganyan lang ang buhay mga kapaksiw, no? Magtitiis lang talaga tayo dahil kapag hindi ka magtitiis mga kapaksiw, talagang magugutom ka. Kaya yan ang gagawin natin mga kapaksiw habang tayo ay nabubuhay, kailangan magtiyaga. Magtiyaga tayo mga kapaksiw. Hugasan na ako ng mga pinggan, kaya lang para napagod ako, mamaya-maya na lang ng konti. Ay mga kaibigan ko, nagkukwentuhan sila sa kanilang mga trabaho about ng walis or ano yan, pawalis. Oo. Yes. Alam niyo mga kapaksiw, sa buhay ng tao ay lagi lang masaya. Kasi kapag hindi ka maging masaya, ikaw ay magiging malungkot. Kaya ako kahit na wala akong pera, masaya ako palagi. Na kahit pa paano, nararamdaman mo kung ano yung buhay na masaya. Kaya, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, ang mga kaibigan ko. Ah, mayroon pa dito nagtitinda ng mga t-shirt. Ayan. <laughs> Ang cute naman yung isa doon, yung naka-sunglasses. Nag-vape-vape pa, oh. Yan si Onoy. Hello, Onoy. Wala si yung anak ko nandoon, nakaitim. <laughs> Yan, kaibigan ko, mga kapitbahay ko. Ayan. Yes. Kaya muna. Ayan ang mga t-shirt. May mga t-shirt din binibenta sa amin. Ayan mga kapaksiw, ha. Ito yung kaibigan kong nasa lottery. Si Eileen Nicole. Ay, maliit pa ang tindahan dito ng toro-toro kung tawagin. Ayan. May mga short dito. Hi mga kapaksiw, magkano po yung short? <laughs> Kano short niyo, Day? one eighty. Kumuha si Ma, ah, si Coco? Gahapon pa yung nanghihingi sa akin? Coco. Ay, mga original to, be. Original? Magkano ganito?
Denmark, bagay sa iyo ito nako. Baga, bagay sa iyo. Oh, wag ka mangutang, wala ka pang buhay na mano. Ah, yan, may tindahan kami dito, no? Tindahan. Ano to? Bazaar. <laughs> Tingnan mo yung mga tindera dito, ang cute. Ang gaganda nila. Ayan, no? Yung kanyang sweetheart. Ay, may customer ko din kami, eh. Ang haba ng pilik mata. Ayan, <laughs> ang ganda ng customer namin. Buhay naman, no? Oh my God. Ayan. Uy, day, ang ganda pala ng mga t-shirt. Ayan, mga t-shirt, mga kapaksiw. Dito lang yan, mga kapaksiw, sa covered court ng Block forty-six. Longos, Malabon. Ayan, may tindahan kami. Anong tawag nito? Anong tawag nito, day?
Mixed rice.
Mixed rice. Oh, di ba? Mag-order ka, fifty pesos. Mayroon na siyang toppings, ang dami.
Topping.
Egg, may hotdog pa yata yan, no? Anong toppings?
Tapa, adobo.
Ah, ganon. Toppings pala. Dito yan mga kapaksiw sa Block forty-six. Tuwing hapon po yan ha mga kapaksiw. Ayan ang nagluluto mga kapaksiw. Gandang babae. <laughs> Yan. Kayo, pag nagugutom kayo, punta lang kayo dito sa Block forty-six Covered Court. Andito yung mga toppings, toppings natin. Ang sarap dito. Subukan nyo mga kapaksiw. fifty pesos per order lang. Kayang-kaya sa bulsa. Kaya ayan. At saka may mga juices tayo dito. Biro mo, no? Ang iba, nilibla-vlog ko, sarili kong tinda, hindi pa. <laughs> Ikot mo na ako. Dito, tapos, oo, ayan, tindahan namin dito. Ito naman yung lottery namin, small town lottery. At saka yun ang aking maliit na tindahan kay Ate Bibet. Ito lang yun mga kapaksiw, ang aking hanap buhay simulat sa pool, twenty-four years na. Ito, kaya lang hanggang ngayon, minahal ko ng husto to. Kasi dito lahat ang aking mga anak nakapagpatapos ako dito ng kolehiyo. At ang aking asawa ay tumanda na lang kami dito at ako at ang lahat pang ibang tao ay nabubuhay ko sa aking hanap buhay na ito. Yes mga kapaksiw, kaya walang iwanan ang aking motto dito. Ah, walang iwanan. Kaya minsan pag hindi ako makapagtinda, namimiss ko itong maliit kong kainan. Kasi dito lang po talaga ako kumukuha ng aking mga pangangailangan. O sige, boy na mano ka. Boy na mano ka sa aking tubig. Okay. Ah.
Wow.
Di ka kakain?
Inom lang tayo.
Ah, sige, inom lang. Ba? Oh, sige, okay lang yan. Ang, ang nauhaw painumin, ang nagugutom ay pakainin. Ang sabi nga naman ng Panginoon. Kaya huwag tayong madamot, mga kapaksiw. Kaya tingnan mo yung aking kaibigan. Drive, drive, oh, sige dong, thank you din. Oo.
Nauhaw siya, nauhaw. Ako nga rin, nauhaw din ako mga kapaksiw. Alam niyo mga kapaksiw, sa totoo lang, sobrang tumal ngayon. Tingnan niyo yung tinda ko. Dapat ganitong oras, wala na ako dito. Mga four, three, two, alam mo, gayon, grabe. Yung nasa, hanggang ngayon five na, malapit na mag four, ah, four o'clock, nandito pa rin ako. Marami pa akong ulam. Pero tiyaga lang mga kapaksiw. Ay mga kapaksiw, tanawin niyo yung isang tindahan doon sa malayo. Alam niyo hanggang alas dose lang dapat ka ng tanghali. Pero umabot din ng hapon, hanggang ngayon nandyan pa rin. Ayan oh, nasa malayo. Tanaw natin no, yung babae nakatayo nga mataba. Yan, mga kasamahan ko yan dito mga kapaksiw. Kaya, hello mga kapaksiw. Thank you very much for watching. I'm Bebeth Gabasa. Don't forget to follow. Bye-bye and good afternoon.